Okay guys, welcome back naman po sa ating channel at sa ating uh, bagong video. May gagawin naman tayo ngayon, isang transistor radio. At uh, ito yung sinasabi ko guys, oh, mga ganyang klase oh. So mga ganitong klaseng transistor radio na uh, ang tawag dito ay disposable talaga. Kapag kaganyan yung kanyang mga pisa oh. Hindi talaga tumatagal yung mga ganyan. Kaya ang problema nito daw, ayaw tumunog. Ayan guys oh. So nakauna pero wala siyang tunog. So unang-una natin i-check siyempre yung ating battery. I-check muna natin to kung malakas din malakas din ba yung kanyang supply of uh, battery, malakas pa ba. So i-check muna natin guys ito yung ating battery. Kung ayan guys, nasa four point seven naman. So good naman yung ating battery. So next natin i-check siyempre yung kanyang speaker. Ito yung kanyang speaker. So i-check natin yan kung baka yan din, sira din yan. Gamit tayo analog tester guys. So ayan, good naman yung ating speaker. So yung dito naman sa ating battery, yung wirings niya papunta dito sa kanyang motherboard. Baka ayan, good naman siya guys. Ito kabila, good naman siya. So bubuksan natin. Alamin natin kung anong posibleng sira nito. Bakit wala siyang tunog. So habang binubuksan natin to guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pakipindot naman po yung subscribe at uh, paki-like and share na din para lagi kang updated sa mga next videos na ilalabas ko. Tanggalin muna natin to yung kanyang wire galing sa battery. Ayan, natanggal na natin para wala siyang sagabal. So sinisilip-silip lang muna natin guys kung anong posibleng sira dito. Silip-silipin muna natin.
Napakaliit talaga yung kanyang pisa. So ang gagawin ko dito, dahil wala siyang tunog, i-resolder ko muna yung kanyang audio I C. So bago kayo mag-resolder ng kanyang audio I C, kailangan muna natin siguraduhin yung ating soldering iron ay wala talagang lead na nakadikit. Ganyan guys yung paglinis ng ating soldering iron. Lalagyan lang nat-, ilalagay lang natin sa ating soldering paste o soldering flux. Tapos gaganyanin natin ang tila para malinis talaga siya. So ang gagawin ko dito, dahil wala siyang tunog, uh, i-resolder ko lang muna ito yung kanyang audio I C. So ayan, na-resolder na natin. So susubok muna ta-, susubukan muna natin kung di pa rin ba siya tutunog. Babalik lang natin ito yung kanyang wire galing sa battery. Tinanggal ko lang kasi sagabal siya. So ibabalik ko lang. So ayan, nabalik na natin. Subukan muna natin kung wala pa rin ba siyang tunog. Balik na natin siguro yung kanyang kwan para makapag-testing tayo ng maayos. Kasi mahirap mag-testing kapag ka wala siyang, hindi siya nasa, hindi siya nakabalik sa kanyang kaha. Ang hirap. So pansamantala muna natin kung hindi pa rin siya tutunog. Pero pag tumunog na siya, so pansamantagal na. Hehe, joke lang. Balik muna natin to para hindi tayo mahirapan sa pag-testing. Kapag ka ganito talaga, ay nako, tanggal pala ito yung kanyang kuwan ah. Uy, tanggal. Ano ba yun? Sa kanyang variable natanggal.
Bakit natanggal? Mahigpit yung kanyang bolts. So ibabalik lang muna natin para makapag-test tayo ng maayos. So ayan, nabalik na natin. Magtitest tayo kung tutunog na ba siya. Lagyan na natin ng battery. So wala pa rin siyang tunog guys. Mapapansin nyo, wala pa rin siyang tunog. Ayun. Tumunog na siya. Ayun. So good na siya guys.
Lang ng isa ka babae magbusog.
So good na siya guys. Yung ginawa ko lang dito guys, nag-resolder lang ako sa kanyang audio I C. So pag magre-resolder kayo guys, siguraduhin nyo na walang malinis talaga ito yung kanyang dulo ng ating soldering iron.
So ganyan lang guys, resolder lang. So hanggang dito na lang siguro yung ating video at uh, maraming salamat sa ating mga viewers at uh, paki-suporta rin naman po yung ating channel, paki-pindot naman po kung hindi ka pa nakapag-subscribe, paki-subscribe lang po at saka paki-like na rin and paki-share kung nagustuhan mo yung ating video. Okay, sa muli, hanggang sa muli, maraming salamat po sa panonood.